Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Ayan, so welcome na welcome mo. Welcome na welcome nga po kayo sa akin pong channel. Ayan, so uh, another tutorial na naman po tayo ngayong araw po na ito. New update na naman nga po tayo ngayon guys. Ayan, dahil hindi nga po tayo natapos-tapos, ito pong bagong update po uh, ni Facebook Meta. So ang dami nga po guys natuwa kasi nga po doon po sa ating tools ay totally po na bago nga po. Meron po yung mga nadagdag po na mga features na pwede po nating pagkaka pagkakitaan. So um, kung makikita nyo po guys, yung nasa taas po, doon po sa not yet eligible. At yung pangalawa nga po na features, ayan, so do, ito pong uh, bonuses program. Ayan po guys, no, so dati po kasi, uh, dati po kasi ang bonuses program ay hindi po siya eligible po at uh, sa Pilipinas po. So selected country lang po siya, uh, parang sa U S at saka Canada lang po ang eligible po ito pong uh, bonuses program. Pero ngayon guys, ayan, so kung mapapansin nyo po, ayan, dyan po sa bonuses, may arrow na po siya. Ayan, kung makikita nyo po siya, may arrow na po siya. Before kasi guys, wala po siyang arrow na kung saan hindi mo siya ma-open. At ngayon guys, ma-open po, ma-open na po natin. So ang tanong nga po, bago po tayo i-open yan, bago po tayo mag-proceed. So ang tanong po, posible na nga po ba na magkaroon na ng bonuses program sa Pilipinas? Ayan, so um, guys, alam niyo po ba ang bonuses program, ayan, bonuses nga po, diba? Ayan, so ang laki po ng kikitain po natin dito. So i-explain ko po sa inyo guys kung ano po ito pong bonuses program. Ayan, kung, uh, kung magkano po ba yung pwede po natin kitain dito at kung paano po ba tayo mag-send or uh, mag-send po ng application or interest. Kasi guys, kung makikita nyo po, ayan, so ngayon po guys, i-open na po natin ito para ma-explain ko pa po sa inyo. Andito na nga po tayo sa atin pong monetization. Ayan, dito po tayo sa not yet eligible. Ito nga pong bonuses at nakalagay nga po dito is amplify your earnings as a creator with a bonuses. With bonuses. Ayan, so i-click po natin ito. And then, eto nga po guys, yung makikita po natin. Start making money with bonuses. Dito po, may nakalagay po na uh, supplement your income. So, by, jo- by joining a bonus program, you can increase your earnings by making engaging content. Nakalagay po dito na dapat engaging content lamang po, okay? So, earn on your terms. Ayan, and then get simply and easy access. Ito nga po guys yung criteria. Ayan, so for invitation only.
Bonus programs are currently only available by invitation. So you'll, you'll be notified if this changes. So take note po guys na ang bonuses program ay for invitation only lang po. And then dito nga po sa pinakamababa, pinakababa, if you've recently met all criteria, please allow up to two days to get access. Guys, ang bilis po, no? So, nakalagay po dito, so pag na-met po natin o pag na-meet po natin ang yung mga criteria na hinihingi po dito, so two days lang po tayo is maa-access na po tayo or mai-invite na po tayo, magkakaroon na po tayo ng bonuses program. So, ang bilis na rin po, ano? Ang bilis na rin po. O, click po natin ito pong learn more for more details. So bago nga po tayo magsimula, bago nga po natin uh, uh, sabihin, malaman kung uh, ano po ba yung mga requirements na hinihingi po ito pong uh, bonuses program po natin, of course, kailangan po natin na alamin muna kung ano po ba ito pong bonuses program po na ito. Kung uh, ano po yung mga sources na pagkakakitaan po natin dito. Saan po tayo kikita? Okay, so babasahin ko lang po guys. So the Performance Bonus Program is an invitation-only program that gives creators the opportunity to earn money on reach and interactions on their eligible public Facebook post, excluding, ayan, excluding reels and stories. Here are a few best practices so you can set yourself up for success with the Performances Bonus Program. Dito nga po tayo pwede kum- kumita ng uh, bonuses program po. So, ito pong reach. So, ano po ba yung reach, guys? So, ito po yung mga tao na makakakita, ayan po, sa inyo pong post. Ayan po yung reach. So, pagka marami po kayong nak- uh, nakuha po na reach sa inyo pong video, ay makakakuha po tayo, makaka-earn po tayo through a bonuses program. At saka nakalagay po din dito guys, add interactions on their eligible public uh, Facebook post. Ayan po, yung ito nga po guys, ito po mga interactions, ito nga po yung mga reacts, kung ilan po yung nag-reacts po uh, sa inyo pong uh, content or video po. And then, um, uh, share, kung ilan po yung nag-share ng inyo pong mga content. And lastly nga po, ito pong uh, comments, kung ilan nga po, kung gaano po kadami ang uh, inyo pong comments, kung ayan po, kung nag-reply po tayo, kung paano po tayo i-manage or kung paano po tayo makipag-engage, kung paano po natin I-manage po yung mga comments po sa atin pong mga post. Ayan po guys, doon po tayo kikita sa uh, bonuses program. At guys, take note po, okay? Nakalagay po dito excluding. Ayan, so excluding reels and stories. So ibig sabihin guys, wala po tayong kikitain po na uh, bonuses program doon po sa atin pong pinopost po na reels or doon po sa atin pong short uh, videos, kahit po doon po sa atin pong stories. So kung yung mga nakukuha po natin ng mga shares, comments, reactions, reach, doon po sa atin pong short uh, videos or reels or doon po sa atin pong stories ay wala po tayo doon. Uh, hindi po excluded po yon sa bonuses program. So, uh, hope po na malinaw po sa atin iyon. And now, pupunta naman po tayo kung, uh, kung magkano po ba yung possible po na kikitain po natin dito po sa bonuses program once po na uh, na-invite na po tayo, eligible na po tayo. Okay? Ayan, so eto na nga po guys. Ayan, sign up for the performance bonus to earn up to thirty thousand. Ayan guys, thirty thousand U S uh, dollar po yan. So eto nga po guys yung maximum. Ayan, maximum guys. So ibig sabihin po, eto na po yung pinakamalaki na makikita po natin, nakikitain po natin dito po sa bonus as uh, bonuses program po na ito. Guys, ang laki po niyan, thirty thousand, uh, thirty thousand U S D dollar. So mga magkano na po yan sa peso? Mga one point five million na po siguro yon or mas higit pa po yan. So kayo na pong bahala guys na i, uh, i-convert kung magkano po para alam niyo po kung magkano. Ayan po guys, ayan, ganyan po kalaki yung kikitain po natin. Ayan, pagka na-invite po tayo ng uh, bonuses. Per month po yan guys. Ayan, so per month po. So per month po, nagbibigay po sila ng, uh, ng bonuses po. Uh, once a month lang po. Ayan po yung pinakamalaki po, thirty thousand. Imagine guys, isang buwan, one point five agad. I really hope na um, maging <laughs> eligible na po dito, uh, dito po sa Pilipinas. At ayan na nga po guys, pupunta na po tayo dito po. Ayan, nandito na nga po tayo. So ano po ba yung mga requirements na kailangan po natin para ma-invite nga po tayo dito po sa bonuses program? Okay, so click po natin yung arrow. And then yung nakalagay po dito, the majority of bonuses are currently invitation only and open to a select group of creators. So hindi lang nga po ito uh, implemented po sa group or sa pangkalahatan po, kundi ito po ay uh, pili lamang. Uh, kundi po ito po ay selected po sa mga uh, creators lamang. Paano po ba tayo mapipili? Ayan, so ito nga po guys, uh, you can express your interest in the program uh, through our interest form. Individual bonuses may also have Additional requirements and require you to sign terms and condition. Ayan nga po guys, yung uh, whether po tayo po ay mag-fill out po ng interest form or application po, yung kailangan po natin mag-send uh, ng application po. Mamaya po guys, ituturo ko po sa inyo. And then, ito nga pong pangalawa is to qualify to use our bonuses. Your page and content must comply with our partner monetization policy. So, hindi talaga to nawawala guys, yung mag-comply po tayo sa kanila pong uh, partner monetization policy. So guys, eto lang po yung mga requirements po na hinihingi po nila for us po na ma-invite po tayo dito po sa bonuses program. Uh, eto nga po guys, no? So paano po ba tayo mag-fill out po ng form? Ayan, so uh, ituturo ko po sa inyo guys. Ayan. So dito po sa through our uh, interest form, ayan, so click lang po natin at uh, dito nga ano, ayan, so ito guys yung mga eligible po na mga pages po natin. Ayan, kung makikita nyo po <laughs> guys, meron po akong uh, tatlo po dito na uh, pages. So halimbawa nga po guys, ito pong page ko po, ito pong ginagamit ko, ito pong Alyntoot Vlog. So dito po tayo magsisend or magre-request po ng uh, interest or application po. Okay, so i-click lang po natin ito guys. And then dito nga po tayo. So ang kailangan lang po natin na fill upan is yung na-fill out is yung pong atin pong uh, first name, then surname po natin, at saka po yung uh, email address po natin. And then yung dito po guys, ito pong uh, program uh, preference. Okay, so uh, dito guys, ayan, so pag-click po natin iyan. So dito po meron po tayong makikita dito yung challenges, earnings, performance, and meron din po dito guys all of the above. So ibig sabihin pwede nyo po siyang piliin po na tatlo. Pwede rin po na mamili din po kayo kung ano po dito, kung alin po dito yung gusto nyo. So uh, pipiliin, na, pipiliin po natin dito guys yung uh, all of the above. Okay? Okay, click to submit na nga po natin. Dito nga po sa baba, ayan yung form submitted. Okay, so you'll start receiving info about bonus programs and our Meta for Creators newsletter. So, uh, ganun lang po guys yung po mag-submit. So, kung meron na nga po kayo na kung available na nga po sa inyo, ito pong uh, bonuses, ayan, so um, mag-submit na rin po kayo ng uh, application or uh, interest po. So, I really hope po na may natutunan po kayo ito pong uh, video po na ito. At kung meron lang po kayong katanungan or i-request, ayan po, so mag-comment lang po kayo dito po sa baba at gagawan po natin yan ng uh, video tutorial. Ayan po, at huwag na huwag nyo nga din pong kalimutan guys, pa-support po, ayan po, pa-subscribe po, pa-follow, at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. So yun lamang po guys, and thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!